Mga kapatid, sa usapang pananampalataya, sa usapang faith, ito ay isang journey sa buhay natin. Meron tayong faith journey. Tayo ay hindi nabubuhay para sa sarili lamang. Tayo ay nabubuhay para i-glorify ang ating Panginoon. Proverbs sixteen verse three, commit your works to the Lord and your thoughts will be established. Kapag tayo ay may nababasa sa Bible about committing our works to the Lord, anong ibig sabihin nito? Pinapaalala dito ang profound na trust and surrender na requirement sa ating faith journey. So sa ating pananampalataya kay Lord, mandatory pala ang tayo ay magtiwala at buong puso at kaluluwang sumuko sa kalooban ng Panginoon. Makes sense kasi ang totoo, wala ka naman talaga kung wala siya. Wala tayo dito kung wala siya. So ano ang rason para hindi tayo magtiwala at hindi natin isuko ang sarili natin sa gumawa sa atin? Ang verse na ito ay nagsasabi sa atin to lean not. Lean not on our own understanding, but place our plans, endeavors, and hopes in God's hands. Kung meron man tayong mga personal desires sa buhay, ay kailangan naka-align ito sa kanyang divine guidance, trusting that He will establish our steps and bring clarity to our path. Sa magulong mundong ito, it can be easy to rely solely on our skills and understanding. Nalilihis tayo lalo na kung ang taas-taas lang naabot mo, ang dami-dami mong mga tinapos sa pag-aaral. Halimbawa, example lang to ha, doktor ka na, maraming specialization. Doktor ka na, negosyante ka pa. Hindi ko sinasabing gano'n ng mga doktor ha. Example lang kasi alam nyo, katulad ko, naikwento ko nga sa inyo, galing ako sa stage four na terminal na cancer. At naka-encounter talaga ako ng mga walang compassion. Kadalasan, ito ang nakapagpalayo sa kanila sa kanilang faith journey. Palibasa, mataas na tayo at maraming mababa sa atin. Nag-aasal Diyos na rin tayo. Medyo tuwing linggo na lang nila naalala na may Diyos. Pero yung Lunes hanggang Sabado, sila ang Diyos sa ospital. Again, hindi ko sinasabing ganun in general, ha, but just a visual example. However, true peace and fulfillment come when we entrust our plans to God. Ang pag-surrender natin sa Panginoon is not just a passive act, but an active participation in faith. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod, ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng Panginoon. O Panginoon naming makapangyarihan na lumikha ng langit at lupa at lahat ng buhay. We commit our plans and actions to you, Panginoon.
Kami ay nagtitiwala sa iyong divine wisdom and guidance sa aming buhay. Tulungan mo kaming bitawan ng kontrol. Bagkus naway sundan namin ang path na iyong inilatag para sa aming daanan patungo sa iyong kalooban. Naway ang aming mga pangarap at plano ay maging aligned sa iyong will, O Lord, at makapagbigay kaluguran sa iyong banal na harapan. Ito ang aming samo at dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.